Maganda kasi mga ba, ay mga ba, kasi mga ba. Ayan. Naputol man, sabi ko. Baka walang laman yung ano nila. Mm. O ayan, maganda. O ayan. O ito. O, asan ka pa niyan? O di ba? Agoy, sa atin mga bay, pakinabangan na yan eh. O, ang ganda ng upuan na yan. O ay, ay, lamisa mga bay. Ang lamisa, kunti lang ang diferensya niya. O ayan. Ay naku, tinatapon na na lang. Hala, ang ganda pa naman ito, oh. Wala, sana nandito ka sa Pilipinas mga bay. Oh, ang ganda ng upuan na to. Color pink-pink siya. Tinatapon na lang. Ay, ang daming mga upuan na maganda pa. Oo, oh, nakakuan na lang. Nakatambak-tambak ito. Cabinet siya. O, tingnan mo. Ang cabinet, tingnan mo kung paano na lang nilalagay, kung paano na lang tinatapon. Oh, ang ganda nito. Tingnan mo ang texture nito. Hala, may partner yung upuan. Hala, ito. Ayan, oh, pinagtatapon ito. Ilan na ba tong piraso nakita ko doon? Apat. Hala, ang ganda niyan. O, di ba mga bay? Sana naman nandito sa Pilipinas malapit. O, ito, tinatapon pa. O, ayan mga bay. O, cabinet din siya mga bay. Paano kaya ito buksan? Ayan, o. Tingnan mo, napakaganda. Tingnan niyo. Hala ka mga bay, grabe dito talaga na kuan mga bay, thrift store kung magtapon. Kung sa kabila, lahat naman tinatapon ito, oh. I-check natin yung dumpster. Check natin, I think parang pick up eh, kasi walang namasura mga bay. Ayan. Ingay ninyo. Ah, wala lang laman. Wala laman talaga. Hmm. Hala, tingnan mo mga uwak, oh. Ang laki ng mga uwak. Oh, tingnan mo sila yan, sila yan. Nag, ayan, mga kuan yan, mga uwak, uwak, uwak. Oh, see? Ay, mga damit. Hala, ang daming da Hala, may katakob sa kaldero. Ayan, oh, mga damit. Uy, pwede pa kaya yan? Ang damit, ang mga shorts, mga damit. Tingnan nyo. Hmm, pag aakyatin ko, baka may makuha tayo. Pag hindi ko akyatin, wala tayong makuha. Akyatin ko na lang. Tingnan na natin muna. Wala pa naman ako sapatos. Diyos ko mia. Ayan. Ay, hindi na lang natin akyatin mga bay. Uy, kakapagod. Konti lang yata. Takob sa kaldero unta oh, baka kasya ba? Maghunting na lang ako mga bay. Ayan, see you the next one mga bay. Ayan. Alis na tayo. Bye-bye. Uy mga bay. Tingnan nyo, ang daming tapon na naman. Grabe, may mga books baka may. Wala, may laruan na naman. Oh, dinosaur. Ang dami na naman yung ganito, oh. Hmm, ano to? Oven-oven. Para saan to?
Ah, konti lang mga bay. Hindi ko alam kung ano meron. Ito, mga unan. Tingnan mo, mga unan. Mga hapin. Oh? Ano kaya ito mga bay? Damit din to eh. Oh. Tingnan mo. Ah, pangtrabaho siya. Hoodie-hoodie na naman oh. Dami naghanap ng hoodie eh. Oh. Oh, yung pamangkin ko. Hanap ng hoodie. May hoodie-hoodie. Ayan, tatlong hoodie. Oh, tatlo. Tatlong hoodie oh. Hindi ko alam kung ano meron sa iba, pero tingnan natin. Try ko lang buksan ha, saglit. Mm. Ito, hoodie na naman. Uy, ang daming hoodie. Hala, hoodie na naman. Ito, hoodie din yata to eh. Puro hood-hood, uy. Ay, ang dami nito. Laka. Ayan, oh, may tag pa nga mga bay, oh. May sapatos. Ano kaya to? Marami mang damit. Ayan. Magaganda siya. Mm. Mga pantalon. Oh, tingnan natin kung anong sizes ng pantalon. U S Navy. Hindi ko alam kung anong sizes eh. Pero mga bay, magsipag na lang kayo. Oh, sixteen. Anong sixteen? Hala, mga Columbia mga bay. Uy ka. Tingnan ko kasi meron akong i-donate. Ayan, Columbia. Hala. Mga Columbia siya. Hala, mga ganda ang mga ilalim. Yan oh. Mga blouse talaga na magamit pa sa Pilipinas. Yan oh, hindi ko alam kung, ay, ayan, pwede to. Hala. Uy, mga magaganda sila. Requested pa naman ngayon ang mga hoodie. Size twelve. Uy, ang ganda ng pantalon. Kuhain ko na yan. Ayan. Hala ka mga bay, ang ganda pala ng mga ito. Ayan, kuha ko mga kuan. Pang ano to mga bay? Uh, kasi summer na ngayon eh. Nagbawas sila ba? Ayan. Ito, Columbia to. Columbia talaga. Columbia. Ito. Laka, ang dami. Ayan, ang dami na nakuha natin. Dito pa lang. Wala pang labot ang iba. Ayan, agay, kasakit akong buko-buko. Ito. Oh, andito. Ayan. Merong blouse. Oh, basta blouse, okay yan. Oh, medium. Ayan, hakutin ko muna mga bay. Ayan, oh, kuha natin. Oh. Mga uniform man. Ito mga bay, mga pangit siya. Ah, ito parang maganda. T-shirts.
Mga uniform. Mm. Mga uniform siya. Ito kaya. Polo. Hala, ito maganda mga bag. O, tingnan mo. Uy, kay mga gwapa. Ay, mga bago pa. Hala ka. Ayan. Hala, puro bag. Ayan. Ayan, oh, mga bag siya. Uy. Mga hoodie. Hala, kanindot. Uy. Uy, pasok ko muna to kay puro magaganda. Ito, ayan. Tingnan mo mga bayo, mga hapon. Maganda ito ah. Pantalon. Oh, mga short. Hala, mga nindot. Oh, yan, mga Hollister. Hala ka, mga bay, puro magaganda. Hala, puro magaganda siya. Hala. Ang daming sapatos. Tingnan mo. Oh, madumi pero maganda. Oh, mga Jordan. Mga Jordan. Nawang sapatos. Oh, maganda. Ito pa. Hala, hakutin ko na kay maganda siya. Ibalik ko siya mga bay. Ayan. Uy, mga bay, marami. Ayan, oh, mga book. Ano yan, Bible? Walang Bible eh. Mm. Pag may Bible, ito kuha na to mga bay. Ay, mga damit din. Tingnan ko nga. Uy, ito oh, marami. Meron na akong mga nakuha mga bay. Marami. Tingnan mo. Ito. Palda. Yan, tatlo. Tatlo na nakuha natin dito. Mm.
Wala na siguro yan. Hanap na tayo ng iba. Lipat ako sa kabila mga bay. Ha? Yan, ang dami. Grabe, nandoon pa oh. Ano kaya dito? Mga manika. Ang daming stop toys eh. Hindi ko na kailangan stop toys. Mm. Mga laruan. Ano to? Sus, ang laki. Ano yan? Gold? Totoo ba yung gold na yan? O, ayan, lipat tayo sa kabila mga bay. See you the next one.